Morning, Kabuklod. Dito po kami sa ano, sa munisipyo. Ito mga kasama ko, Kabuklod, oh. Dalawa.
Buklod. Dito kami sa Balin Bolinao, Kabuklod. Akyat kami, nalalayan ko kasama namin. Na baka maghulog-hulog siya, Kabuklod.
Ayun, paakyat na kami dito sa Balin, Kabuklod. At ito kami yung nakakakuha ng drugs. Ay, ewan ko kung bakit, anong mayroon. Pinapapunta kami dito sa taas. Ayun, Kabuklod. Ito pala yung second floor ng Balin. May Kabuklod, nakapila na kami dito. Ito yung mga kasama namin na nakapulot. Ito po, may PDEA dito sa pintuan. Ay, yan po sa loob, may yan dyan po yata yung event. Nakapasok. Richard Gomez, nakasama namin, no? Yun, no, siya. Pangpagulo dun sa listahan ng ano, PDEA. <laughs> Nandito pala kami sa ano, Kabuklod, sa Baling Bolinao. Dito na kami sa loob, Kabuklod. Ito na mga kasama namin, no. Ito yung mga kasama namin. Madami kami dito. Ito, Kabuklod, oh. Pakapirma na sila. Ayun. Ayun, nakabuklod, oh. Pakikilala, ha. Ito pala yun, ano niya. Kakilala sa mga mangingisda ng kabayanihan.
160 pinakal po na yan.
Yan.
160 pinakal po.
Yan. Pakikilala sa mga mangingisda na kabayanihan. Ito pala yung ano. Nandito, Kabuklod. Buklod. Sige. Sige, abang-abang lang, Kabuklod, kung anong mayroon.
Hindi pa talaga. Hindi ko naman,
Generator sa Malayan.
Naibusang krudo.
Siguro kuryente na.
Palya-palya. Ano, palya-palya di makina.
Kaya ako.
Ito
Acknowledge the arrival of Honorable Ramon P. Guico III, Provincial Governor of Pangasinan, and Undersecretary Isagani R. Neres, Director General of the Philippine Drug Enforcement Agency. Same award goes to Dante de la Cruz Aquino. Same award goes to Reynold S. Castil. Same award goes to Cornelio Moraca Claridad. Same award goes to Christopher Ambrosio Quezon.
Richard Gomez. Mga kabuklod, yung binigay sa amin na ano, award, certificate of recommendation.
Same award Goes to Narciso de Vera Damaso.
Ito rin, oh. Tatay Jimmy. Richard Gomez.
Same award goes to Brian Vasquez Mione.
Kain to, kabuklod. Libre kain. Ano? Hindi pa kami natapos, kaya kain na muna. In-interview na si Tatay, kabuklod, ng mga ano.
In-interview na si Richard Gomez.
Na ano sa Mindanao kasi, yung nakalagay sa kabayan mo, nakalagay sa Mindanao.
In-interview siya, kabuklod. Buklod. Good afternoon, kabuklod. Kakatapos lang namin galing sa PDEA at saka sa bigay ng gobernador at saka mayor. Ito palang mga good pack, mga kabuklod, ang binibigay nila, yan, no. Merong ano dito. Merong yun, pancit canton. Yan, suka, toyo, bigas, itlog, at saka mantika, dalawa, at saka Magic Sarap. Marami pang dilata dito, kabuklod, sa ilalim. Ayun, oh, mga corned beef, Puregold, ha, mga Pure Foods, ayan. Tapos yan, ham. Ham, yan, kabuklod. Marami, kabuklod, at saka toyo, mantika pa naka-sachet. Na mantika, kabuklod. Bali, Magic. Yan. Saka ano pa ito? Ito pa, kabuklod.
Grabe, may alak pa siya.
Ano tawag nito? Buksan mo nga to. Ah, Century. Century, kabuklod, ito pala. Ito pala yung Century, kabuklod, oh. Century. Ito, kabuklod, ang binibigay. Tapos, meron pa silang gatas na malaki, kabuklod, oh. Gatas na malaki.
Kape ko.
Yun.
Kape ko pumit.
Tsaka, Tinapay, pita,
Kape ko pumit. Awan. Grabe.
Pita, kabuklod, tsaka Magic Flex, tsaka Magic Sarap, Magic Sarap, maraming Magic Sarap pala ito, kabuklod. Tsaka asukal. Asukal, kabuklod. Ayun. Tsaka meron pa dito naka, ano, Century na nakahiwalay. Tsaka ang kape niya, kabuklod, marami, oh. Isa, dalawa, apat. Tsaka Milo. Milo na malaki din, kabuklod, oh. Tsaka mayroon pa ang Coffee Mate. Ayun. Dito naman, kabuklod, nandito din yung sabon.
Sabon na Champion, tsaka Colgate, Safeguard, tsaka pang fresh ang bunganga, Joy pala to. <laughs> Bunganga Joy, tsaka shampoo. Shampoo na Clear, kabuklod. Ito palang mga binibigay na sa gobyerno, kabuklod, yung napulot namin na ano. Tsaka Dell na fabric na ano, Downy. At saka binigyan pa, kabuklod, ng pera. Ayun pa, kabuklod. Pera. Yan ang binibigay sa amin, kabuklod, sa ano. Thank you pala sa ano, kabuklod, sa mga nagbigay yan. Sa mga grocery, sa PDEA, sa Governor Guico, at saka sa Mayor Office, Municipal Mayor Boying Celeste, kabuklod. Yun po ang mayor namin dito sa Bolinao, Pangasinan. Sila po ang nagbigay niyan, kabuklod, na mga food pack at saka food pack, tsaka ano, pera na binigay sa amin. Okay, thank you, kabuklod, sa inyong panonood. Huwag niyo makalimutan mag-subscribe, kabuklod, para marami pa kayong nakikita na mga video sa amin. Thank you. Bye-bye. Love you.